Biyahe na naman tayo mga bossing. Pumunta ako dito sa may campsite dito sa Compra, Liloy, Zamboanga del Norte. Kasi merong advancement camp and emergency service training course ang zandidap Council para sa mga senior scouts. Wait lang, baka mamaya isa lang tong. Chinek ko lang yung itong ating tent kung kumpleto ba yung mga ano niya, buto-buto, yung skeleton na para tumayo. Mahirap na. So medyo mahaba-haba itong biyahe natin mga bossing. Medyo mahaba-haba. More than 100 kilometers ata to. Papuntang Liloy. 122 kilometers. Medyo malayo-layo. Let's go. Papagas muna tayo. Full tank tayo. 15, 16, 17, 18. Thank you. Alright. Full tank na si Roxy. Let's go. Alright. Papasok na tayo ng Municipality of Liloy. Dire-diretso na to papuntang campsite. 5:30 na. Supposedly dapat alas 5 nandun na ako eh. Yun nga lang, stop over, stop over tayo kaya medyo na-delay ng konti. Dito tayo liliko. Alright. From the highway, mga 500 meters away bago makapunta ng kampo. Eto na. Musta? Oh, narang mga scouts. Una nationalized. <laughs> So ayun mga bossing, pauwi na tayo. Mauna akong umuwi sa kanila dahil meron akong family event today. Papunta na rin naman dito sila Sir Vidalio tsaka si Ate Melba. Na-arrange ko na rin yung sasakyan nila kahapon pa. Ang sasakyan nila, mini dump truck ng LGU Katipunan. Kanina umaga, I had the chance to ikot-ikot, no? Kumusta man ang yung tulog?
Okay ra sir, bisag basa sa ulan.
Okay, right. Bahalag 3 minutes lang tulog, sir. Din bakod na po dayon.
Mga 3 minutes naman ang tulog.
Tuwa-tuwa. Unsa ko na, sir? Maton mig kadlawan na na, sir.
Kay
Stricto kay Sir Piwi, sir. Stricto kay Sir Piwi, sir.
unexpected kay mga tawag sa mga kuan, sir.
Stricto kay Sir Piwi, sir, na kung dugay maabot maglaka-laka ka, sir.
Senior.
Pag abot adto, benyor ni.
Huwag ipatawag mo sa may inyong buhaton.
Dagan na rin. Mudagan jud mi, sir.
Lagi, unsa?
Bahalag lapok, sir. Ay, mata na bo, buntag na.
<laughs>
Bay, pogi. Ay, bay, bata ah.
Nganong diha man ka natulog? <laughs>
Sige ulan, tulo kayo mga tent. Mga kuan, balay-balay.
Lagi. Sakit sa likod. <laughs> Pila may nagpuyo diha?
Walo.
Walo. Ah, okay. Diha mag-ipon ang bayig laki. Bawal. Inyo, Dave, amo ninyong higraanan. Asa mo naglungag kana inyo ang kaldero? Wow. Nakabalo na dyan mo maglungag sa bamboo. Magluto mo sudan, magkuha na mo sudan dito. Magluto ra mo di. Hamon ang taklob ana. Kana. Ayos ah. Dili ra mahilaw. Yung kampo nila, hindi tent, made of bamboo and mga nyog, mga banana leaves. Medyo matindi, survival talaga. Bawal gumamit ng mga cooking tools. Alright, so pauwi na tayo mga bossing. Obvious naman, di ba? Ang oras ngayon is 8:27. Parating tayo doon mga alas 11. Alright, so I guess hanggang dito na lang yung vlog na ito mga boss. Again, this is Sir Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.